Yeah. Yung pagala-gala. Kinukuhanan ko ng video yung kagandahan nito eh.
Kapag itinadhana, di mo mapipigilan. Di mo malalaman kung paano at kung kelan. Kaya dapat lagi kang handang sumakay sa agos ng buhay.
That is why the girls said,
Di ka dapat matakot sapagkat nandyan siya, laging gumagabay.
follow you. Ang ganda pala nito. It's bluish in color. I like it. It's really, real, real, real nice. Such a thing. It's giving me a really, this is really giving me inspiration.
Ito ang mga huling sandali sa dati naming buhay. Naging libangan ko ang pagtatanim ng mga bulaklak na makulay. Malamig daw ang kamay ko, sabi ng aming kapitbahay. Sapagkat halos mapuno ko ng halaman ang harap ng aming bahay. Masaya naman kahit mahirap, pero parang may kulang, may hinahanap. Ganyan talaga siguro ang pakiramdam kapag hinihila ka na ng universe sa dapat mong patunguhan. Pagka-resign ko sa trabaho, bigla namang pumutok ang pandemya. Grabeng takot ang idinulot nito sa akin dahil di ako handa. Kung kailan walang trabaho, nagpa-lockdown pa ang gobyerno. Di na makakilos ng malaya, pero ang mga bayarin at hulugan di pwedeng pumalya. Yung huling sahod ko na lang ang pilit pinagkakasya, panay ang dasal sa Diyos na sana ang bahay namin mabili na. Pero ang Diyos sa amin ay di nagpabaya. May mga ayuda at grasyang dumadating bigla.
Sa awa ng Diyos, nakatawid kami sa unang bugso ng lockdown. Noong lumuwag ang sitwasyon, siya namang pagkatok ng magpapalaya sa amin sa konsumisyon. Wala nang atrasan. Ang offer ng buyer agad sinunggaban. Kaysa mawala ng saysay ang pinaghirapan at sa buyer ay makatulong din naman. Mabilis naming inayos ang mga kasulatan at agad nagkabayaran. Kumuha agad ng permit to travel nang makabiyahe na. Pakiwari ko ay lumuwag ng bongga ang aking paghinga. Sa wakas, kami ay nakalaya na. Napakabilis ng pangyayari. Parang mas mabilis pa sa ikot ng gulong nung kami bumiyahe. Pauwi na ng probinsya at doon kumanlong habang may pandemya. Habang nasa daan, ang layo ng nilipad ng isip ko. Lumipad ang imahinasyon sa nakalipas at maging sa pinapangarap na bukas. Ano kaya ang magiging kapalaran ko? Walang kasiguruhan, pero buo ang loob ko. Basta kasama ko ang mahal ko, ang kasangga ko sa laban na ito. Magkasamang tatahakin ang bagong yugto ng buhay namin. Ikaw, paano mo natawid ang hirap noong panahon ng pandemya? Ang sagot mo, i-comment mo na! Thank you for watching. Don't forget to subscribe.